Sinusuri na ng DENR ang epekto ng ashfall mula sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. Ito'y para na rin malaman kung gaano katagal bago makarecover ang isang lugar na apektado ng ashfall. Si Gab Villegas sa report.
Tinitignan na ng Department of Environment and Natural Resources ang epekto ng ashfall ng Bulkang Kanlaon sa mga komunidad. Ayon kay DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga, maraming tinitignang component pagdating sa abong ibinagsak. Katuwang ng ahensya ang National Aeronautics Space Administration o NASA ng Estados Unidos, Manila Observatory at Korean Space Agency at iba pa pagdating naman sa pag-assess ng air quality. Base sa pinakahuling satellite image na nakuha ng Manila Observatory mula sa Korean counterparts, umabot na sa Panay Island ang abo na ibinuga ng Kanlaon. Dagdag pa ng kalihim na makakaapekto sa baga ang abo ng bulkan at nagiging acidic rin ang tubig sa oras na bumagsak ito dulot ng sulfur dioxide. Anya, kinakailangan matreat ng maayos ang tubig sa mga lugar na nabagsakan ng ashfall mula sa Kanlaon. Direkta ring nakikipag-ugnayan ng DENR sa Office of Civil Defense pagdating sa kalidad ng tubig sa mga komunidad na apektado ng ashfall. Sinusuri na rin ng DENR ang dami ng naibagsak na abo para malaman kung gaano katagal bago makarecover ang isang lugar mula sa ashfall. Sa kabilang banda, may magandang anyang dulot ang pagputok ng isang bulkan tulad na lamang ng pagbaba ng temperatura at pagtaba ng lupa. Pero matagal na panahon pa bago makita ang magandang epekto nito. Halimbawa nito ay ang matatabang lupa sa National Capital Region at Calabarzon, kung saan matatagpuan ang Taal Volcano at ang Laguna Caldera na nasa Laguna de Bay. Nagpaalala pa rin ng DENR sa mga komunidad na apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon na bantayan ang kalidad ng tubig at patuloy na magsuot ng face mask. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.